Yan guys. Dito tayo ngayon. Padagat muna tayo, padagat. Ayan guys, dito tayo ngayon, uh, celebrating celebrate sa ano guys, yung pinsan ko guys na nag-graduate ng ano ng pagka-teacher. Hmm. Ayan sila. Oh. Hmm. Oh, shout out sa inyong lahat. <laughs> Ayan guys, ayun, mga nakabayolet guys, uh, asawa ng tiyahin ko yan. Uh, pinakamalakas na um, uh, ayan na guys, oh, uh, oh, celebrate. Ayan yan guys, yung naka-black yung jumper uh, maong. Ayan yung nag-graduate guys ng ano, ng pagka-teachers. Ayan, oh. Ayan yung ano, ayan, naka-smile guys. Ayan yung tita ko, ayan yung pinsan ko yung mga, ayan, tiyuhin ko naman yung isa, yung mga pinsan ko na yan lahat yan guys. Uh, uh.
Sige na yan, butang niya. Klaro ya.
Balag wa, balag wa ko klaro, basta klaro mo. <laughs> Uy, ah, ang problema lang guys, kaya nag-atubang mulipot na na iikot tayo nito guys kasi yung lechon guys na nakaharap dun sa ano. Uh, okay lang. Oh. Ayan guys, bunso. Bunso, smile. <laughs> Mm, ayan guys, uh, ikot tayo dito kasi ayan. Harapin natin yung lechon guys. Sister, hello. <laughs> Ayan, si Tita. <laughs>
Kasi.